Uh, yung, uh, yung pong uh, uh, taong bayan ayaw po sa Magnanakaw at Abusado Network Alliance o TAMA NA, mga kapuso, si Doctor David San Juan nasa ating linya. Doctor San Juan, magandang umaga. Si Joel Suwing.
Magandang umaga po.
Magandang umaga po, Sir Joel at Ma'am Weng at sa ating mga tagapakinig.
Paano niyo po isasalarawan yung naging pagtitipon po kahapon kasama po ang inyong grupo?
Yung sa Luneta po ay talagang lahat ng sektor po ay nandoon, no? Madre, pari, mga estudyante, mga guro, mga rapper, mga P-pop fans, at napakarami pang iba-iba mga sektor, riders, bikers, runners, lahat ay nagkaisa laban sa korupsyon at para ipanawagan na wakasan na ang paghahari ng mga korap na dinastiya.
Mm.
Masaya yung atmosphere, no? Very lively at uh, syempre matindi yung galit ng mga tao. So talagang marubdob din ang mga pagpapahayag at talagang may panawagan na na um, tapusin na itong sistema na ito at kailangan may makulong. Lahat ng sangkot ay dapat managot. Yun ang panawagan. Talagang mapaanong dinastiya ay dapat na mapanagot. Yung dapat ikulong ay dapat makulong at kasuhan agad para makulong. Yun ang sentiment at ang ipinapahayag kahapon. Ano?
Mm.
Talagang matindi yung galit ng tao at may realization na hindi pa ito ang huling pag, ganitong kalaking pagtitipon at hindi lang mga ganitong pagtitipon na isasagawa natin kasi may realization na natuto na tayo sa mga nakaraan
Mm.
So masusundan, masusundan po ito, uh, Doctor San Juan?
na malalaking protesta, di ba? Definitely po masusundan at uh, hindi man mga ganitong forma ng pagkilos ay sa tingin natin, ang nakikita natin ay pang long term. No?
Mm.
Nakikita ng mga tao na kailangan may gawin tayong pang long term.
Mm.
Okay, hindi.
Kaya napag-uusapan rin kahapon, no, sa mga umpukan, eh, talagang dapat sa susunod na eleksyon, eh, pag-ingatan natin na ating iboboto, dapat walang dynasties.
Yes. Mm.
Tapos meron ding mga nagpapahayag na dapat ngayon pa lang si Marcos kung seryoso sa ginagawa niya, pirmahan na nila yung statement of assets and liabilities nila, i-release nila sa publiko, pumirma sila ng bank secrecy waiver, gawing priority bill ang anti-dynasty law.
Mm-hmm.
Ilan sa mga practical na hakbang na paulit-ulit na nabanggit kahapon.
Doctor San Juan, um, uh, alam natin na masusundan ito, sabi niyo nga eh. Uh, pero hindi tayo palaging nagrarally lang. Meron bang ibang mga konkretong hakbang na pinag-iisipan na gawin ang mga organizers kahapon para magkaroon talaga ng, yung bang ano, um, mag, magkakaroon talaga ng resulta?
Opo.
Kasi normally tayo, pag may malaking rally, bigyan mo ng isang taon yan, wala na sa isipan ng taong bayan yan.
Mm. Mm. Mm.
Uulit na naman tayo doon sa issue ng korupsyon. Pero ba, para magkaroon ng talagang pagbabago, meron bang pwedeng gawin yung mga grupong ito para mag, sa Kongreso o kaya naman ay sa ehekutibo na pwede nating itulak?
Ang unang-una pong kailangan gawin ay tiyakin na yung mga lumahok kahapon na mahigit sandaang libo, one hundred thousand. No? So ito yung biggest rally in recent memory, in recent years, na never pang naabot sa mga nakaraang taon.
Mm-mm.
Ngayon lang ulit.
Mm-hmm.
Kaya nga may excitement ang mga tao na kaya pala, ganito pala ang feeling na talagang dinamiko tayong kalahok sa demokrasya at pinaglalaban natin yung gusto nating mangyari at sama-sama tayo sa boses.
Mm-mm. Mm-mm.
Sabi nga ng uh, isang aktres ay sa isa kilos protesta mismo, first time rin niya, at sabi niya, collectively may magagawa tayo. So yun ang sabi niya. Ngayon, ano yung mga konkretong pwedeng gawin?
Yes.
Ito ay galing sa akin kasi hindi pa ulit nakakapag-usap-usap at nakakapag-assess sa iba't ibang grupo, pero sa mga susunod na araw, mas magiging formal yung uh, mga bagay na konkreto na gusto namin gawin. Bukod pa doon sa aming seven demands na na isa publiko na namin, no?
Mm-mm.
Very concrete na rin yung seven demands na yon, no? Pero bukod doon, yung mas konkreto sa tingin ko, unang-una, uh, gaya na nabanggit ko, yung tungkol sa, sa political dynasties, ito na imungkahi ko na rin yung pagkakaroon ng People's Initiative laban sa People's Dynasty, eh, sa dynasty.
Mm-hmm.
So ibig sabihin, tayo na ang magsasabatas bilang mamamayan gamit ang People's Initiative Law.
Mm-mm.
So bawat distrito magpapapirma para pwersahin ang Kongreso na isabatas yun.
Mm-mm.
No? So mal- malaking kampanya yan at matrabaho.
Mm-hmm. Mm-mm.
Pero yun na isa sa nakikita natin eh, para maki- maramdaman ng taong bayan na kailangan kumilos tayo eh. Kasi nga hindi naman pwedeng lahat ay rally, hindi lahat ay makukuha sa sa pressure sa lansangan.
Mm-hmm.
May iba tayong pwedeng gawin, no?
Yes.
Kasi tsaka yung iba, hindi naman nga makakapunta sa malalaking kilos protesta, di ba? So kailangan may gawin para doon.
Mm-hmm, mm-hmm.
And then isa pang konkreto, may plano rin na sumulat kay President Marcos para i-formalize yung hiling na i-release nilang lahat, iutos niya sa lahat ng executive officials na i-release ang kanilang statement of assets and liabilities and net worth at pumirma ng bank secrecy waiver.
Mm-hmm.
We, we intend to do the same sa leadership ng Senado at Kongreso.
Mm-hmm.
Mm-hmm.
Kasi remember, sa Kongreso, ang higpit nila sa S A L N, di ba? Recently, kailangan plenary vote para i-release yung S A L N nila. So, ma- matindi ang mga
Mm-hmm.
Ano
pagtatago nila na yan. No? So, ilan lang yan sa konkretong nais natin mangyari, gawin.
ano nakikita niyong uh, ano uh, resulta pagka nag-release po ng S A L N? Uh, kasi kadalasan, Weng, hindi naman totoo sinasabi dun eh.
Oh, nakatago yung totoo.
Oh, nakatago yung totoo, Doctor San Juan eh, no?
<laughs> Pero at least pasimula. Di ba? Pwedeng pagsimulan siya, Joel, ng halimbawa, kakilala mo ito.
Hmm. Aha.
Naka, sa publiko ang S A L N, ang mamamayan pwedeng mag-check.
Oo nga, sa
Na hindi,
Tama.
bagay, oo.
kulang ang nakasdeklara mo sa S A L N, may bahay ka dito, alam ko.
Mm-hmm. Oo, oo.
Di ba? Lalo na
Exactly.
Pwede, pwede.
kapitbahay kita at alam ko malaki ang bahay mo dito, wala sa S A L N mo.
Yun, oo.
So binibigyan natin ng kapangyarihan ang mamamayan, Doctor San Juan, na Kayo mismo magla-lifestyle check kayo sa government officials natin.
Pwede yun. People empowerment, no?
Tama po.
Yes, oo.
People empowerment. Mm-hmm.
Tsaka ang alam niyo ho, sigurado tayo na may makikita sa S A L N nila eh.
Mhm.
Mm-hmm.
Na uh, tama yung sinabi niyo, isang posibilidad yun eh. Wala sa S A L N, pero alam ng taong bayan, eh eto may bahay ka dito sa kapitbahay ka namin, may dito mo inuuwi yung kabit mo, <laughs> ganyan.
Mm. Mm.
May mga ganyan, di ba? So alam ng taong bayan yan, di
Mm-hmm.
Mm.
makukumpirma na may itinatago, may hindi nilagay sa S A L N.
Mm. Although, mm.
On the other hand, meron din na nasa S A L N na abate ka, bakit ka merong mansyon sa Forbes Park?
Mm.
At saka ganito sa Dasmariñas Village.
Oo, pwede. Mm.
Eh ang legal na income mo lang nung senador ka from this to this year ay ganito lang.
Mm.
So napakaluhong bahay niyan para sa iyong legal na kita.
Mm-hmm.
So kung hindi mo maipapaliwanag kung saan mo nakuha yung pambili niyan at hindi legal ang pinagkunan mo, that will be considered as ill-gotten wealth. Meron tayong ganong batas na pwedeng kumpiskahin ng gobyerno kapag kalagpas sa legal income ng ng mga may-ari, no?
Although,
Yun yung tinatawag na ill-gotten wealth.
Mm-hmm.
Kaya nga ay, ayaw nilang ilabas eh.
pero,
Na, napansin nyo, pag, pag, pinapab-, pag sinasabi natin na ilabas yung S A L N nyo, tahimik na sila or sinasabi nila na ah, that is a private matter, et cetera, et cetera.
mm. Opo.
O kaya bago mo ma-request, ang daming proseso.
Mm.
Pinapahirapan nila tayo kasi alam nilang pag nirelease yan, may mabubuking
O sa kabilang banda
Oo, ah,
one way or the other.
lang din, Joel and Doctor San Juan, meron din kasi security concern.
mm-hmm, mm-hmm.
Kaya daw naghigpit, nagagamit na alibi kasi yan ngayon na baka naman maging subject ng kidnapping ito. Nakita halimbawa, S A L N ni Joel Reyes Zobel, fifty million ang kanyang ano, asset pa lang, wala pang liabilities. Abay, pwedeng maging subject ng kidnapping. Parang ganun po, uh, Doctor San Juan. Yun ang nagiging primary consideration doon.
Ang sagot naman ho natin dyan, oh, ang sagot ho natin dyan, kapag ikaw ay nag, eh, tumakbo bilang opisyal, elected official ka, o kaya nagpa-appoint ka as appointed official, and you should be ready to be a public figure.
Mm. Yes. Mm-mm.
Kasama na yun eh, yung mga ganong risk.
Mm-hmm.
Mm-hmm.
Kaya nga dapat hindi rin masyadong marami ang gwardiya nila eh. Kasi gastos din ng taong bayan yan eh.
Mm-hmm.
Sa ibang bansa nga, walang gwardiya ang prime minister,
Tsaka,
Mm.
nagbibisikleta, nagtetren.
Yes. Mm-mm.
Dito lang sa atin maarte at maluho ang mga politiko na feeling nila ay kailangan silang uh, iligtas sa lahat ng panganib. Hindi ganon sa ibang bansa. Ang public official parang ordinaryong empleyado. At ganon din, ang mga teacher ho ng U P at ng iba pang universidad, pinag, may, may S A L N din yung mga yan eh.
okay. Mm-hmm.
So ang mga taga-U P, ang mga profesor hindi natatakot ilabas ang S A L N nila kasi wala namang laman.
Actually, ano eh. Do, mm.
Eh, itong mga ito, kaya sila natatakot, alam nila na sobrang laki ng laman at mata- magagalit talagang taong bayan na sila ay marangya ang pamumuhay, napakalaki pa rin ng pera nila habang naghihirap ang mga constituents.
Ito yung sinasabi ni Doctor San Juan na it comes with the territory. Kung papasok ka sa politika, eh talagang dapat handa ka, no?
Yes. Handa ka. Handa ka. Mm.
Kaya lang, alam mo yun, na napapansin lang natin, Weng, uh, pagka ang isang bansa ay mas ma- Saan ka ba naman nakakita ang daming lupa sa, maraming lupa sa mga ano, sa mga premium uh, subdivisions, no?
Opo.
Yes, mga mamahalin.
Pero yung mga industry leaders, yung mga Zobel, yung mga tiyuhin ko dyan sa Makati.
Mm. Wow.
<laughs> Hindi, hindi, hindi to yan, ha?
<laughs>
Uh, yung mga industry leaders, yung mga nagpapatakbo ng negosyo, hindi naman ganyan karami mga lupain.
Mm. Mm.
Pagka ang isang politiko ay mas mayaman sa mga industriya ng negosyo, Weng, there's something wrong.
Mga industrialists. Oo, magtaka ka na.
There's something wrong, ano?
Magtaka ka na.
Ah? So,
Lalo na kung nakita mo na biglang lumaki ang kanyang asset mula nung siya ay maging government official, kumpara doon siya ay dati pa lamang, hindi pa government official.
yes, so, pag ang politiko mas mayaman sa negosyo, sa negosyante, mga kapuso, merong problema.
Yes. Mm.
At ito'y ano, naglilikha po ng ano eh, nagbibreed po ito ng kahirapan sa kanyang mamamayan.
Mm.
Ano? Is, is, ilan lang siguro sa mga rekomendasyon din natin, maidagdag na rin po ito, Doctor San Juan, kasi pangunahin doon sa binabanggit ni Doctor San Juan yung anti-political dynasty, no?
Ah. Mm, mm, mm.
Uh, magkaroon na sana tayo ng uh, batas tungkol po doon. Pati po yung ano, yung yung plunder law siguro ayusin natin kasi
Kailangan ba nating babaan yung threshold ng fifty million, Jo?
tsaka Weng, uh, sa totoo lang wala namang big fish na nakulong eh.
Wala.
Eh mga napolis lang ng lipunan ang nakukulong.
<laughs>
Mga kapuso, yung yung mga big fishes, yung mga nasa uh, pul- uh, politika, hindi ho nakukulong, mga kapuso. Pangalawa, ayusin natin yung party list system siguro, Doctor San Juan, ano ah, kasi Uh,
Yon.
Tama po.
uh, nagbubulag-bulagan tayo sa pang-aabuso ng sistemang hindi naman tunay na kumakatawan sa marginalized sector.
Mm.
Nagiging extension lang, Weng, eh, ang, uh, ang political party system ng pangat, uh, pangatlong dapat nating ayusin yung political dynasty.
Oh, ano siya nagiging um, arena para sa mga proxy ng mga politiko, di ba, Doctor San Juan?
Di ba? Tsaka yung uh, oo, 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 ang political ang political dynasty, Doc, ano eh, uh, dahil lang kung bakit unli yung pagnanakaw, Weng, eh.
Tama po.
Di ba?
Mm-hmm.
Si tatay, Uh, tatlong term magnanakaw.
Tama.
Oo.
Tapos, papamana kay nanay.
Ipapamana kay nanay. Mm.
Tatlong term na naman magnanakaw. Si anak naman pagkatapos, the, the cycle continues. Ano, ah?
Totoo yan.
So, unli ang pagnanakaw pagka uh, hindi ho naayos po itong uh, political dynasty, Doctor San Juan.
Mm.
Kaya lang, ang problema natin, ang problema natin, ang Pangulo, pahagi ng dynasty.
Opo, kaya, kaya dapat mag...
Dinastiya din.
Correct, yeah.
Ang Speaker of the House nasa dynasty din.
Mm. Totoo yan.
Diba?
Oh, ang Senado natin, magkakapatid.
Opo.
Doctor San Juan.
Magkakapatid, Diyos ko,
Oh.
Tama.
Panginoon ko po.
Cayetano, et cetera. No, Estrada.
So I think they have to bite the bullet kung gusto talaga nila ng tunay na pagbabago.
Mm. Mm.
Mismong magsimula ho sa ating Pangulo, magsimula po sa ating uh, mga legislators uh, para ho matapos na itong problema ko ito. Kundi, naglolokohan lang po tayo rito, Doctor San Juan.
Totoo yun.
Tama ho. Kaya ang isang panawagan nga natin sa presidente at vice-presidente, ay ipaliwanag nila yung nabalitaan natin, uh, binalita ng P C I J na Philippine Center for Investigate-, Investigative Journalism, na si Presidente at Vice Presidente apparently ay tumanggap ng uh, donasyon mula sa mga known contractors. So ipaliwanag nila kung ito ay totoo. Ay actually, we will assume na totoo kasi P C I J ang naglabas eh. Tapos galing mismo sa mga uh, S O S E nila eh. Yung mga dokumentong pinasa nila mismo sa COMELEC. So kailangan, eh, they have to come clean.
Mm-hmm.
Ano ito? Bakit may ganito? Kung sa ibang bansa nga yan, naparesign na sila eh. Kasi, di ba, kung may delikadesa ka eh, bakit ka tumatanggap ng, um, <laughs> ayo, matatawag ko ng kickback o suhol eh, donasyon, no?
Mm-hmm.
Donasyon mula sa mga kontraktor na yung ilan ay nasa spotlight ngayon dahil sa nangyayari nga sa flood control projects na inubos ang pera pero wala yung proyekto.
Mm. Kailan niyo po gustong simulan yung um, People's Initiative laban sa political dynasty?
Ito talagang sa susunod na pa-meeting ng iba't ibang grupo, no?
Mm-hmm.
Pag nag-meeting ulit ang Tama Na at saka yung Kontra Baha Kontra Kurakot Network na nabuo para organisahin nga itong September twenty-one.
Mm-hmm.
Talagang isa yun sa konkretong ipopropose ko na uh, may, may mga dati nang gumagawa nito pero maliliit na grupo.
Mm-hmm.
Eh, kahapon, nakita natin na ito pala yung dami ng tao na pwede nating makatuwang na galit din sa dynasties.
Yes. Mm-hmm.
So pwedeng simulan na to as soon as possible kasi may three years pa before the next election.
Mm-hmm.
So pang-expose na rin yan sa mga bulok na dynasties.
Yes. Alright. Sad lang na nasingitan tayo ng gulo kahapon, Doctor San Juan.
Alright, Doc. Hmm. Oo nga, nasingitan. Ano ba yan? Ano ba yung grupong yun?
Oo. May alam ba kayo doon sa mga grupo niyo, Doctor, o may uh, nagbigay ba sa inyo ng anumang impormasyon tungkol sa kanila?
At to be safe ay dahil hindi ko pa natatanggap lahat ng impormasyon, ang sasabihin ko na lamang po, syempre, no, sa, ang aking mga kasama sa iba't ibang organisasyon ay nag-iingat din.
Aha.
Inaalam pa namin yung buong katotohanan, pero ito ang aking masasabi na batay sa kaalaman ko ay totoo. So may, may mga kasamahan kami na after the, the organized dispersal of the Luneta Rally ay dumiretso talaga ng Mendiola para magpahayag ng hinaing sa palasyo. And then ako at ang iba pa naman, marami rin, dumiretso naman ng People Power Monument sa EDSA.
Mm-mm.
No? Humabol doon. Ngayon, doon sa humabol sa Mendiola, ay sa nagpunta sa Mendiola, mostly mga organized forces ng Bagong Alyansang Makabayan o Bayan, na alam naman natin, never gagawa ng anumang pambabato, panghampas, et cetera, et cetera. Ngayon, so ibang grupo, yung pumasok or sumulpot somewhere na mga nakaitim, and then may halo rin na pro-D D S, nakita natin sa videos, ang sinisigaw nila ay Duterte, Duterte, parang Duterte pa rin, tapos Marcos resign. Yun, humahalo sila.
Yung grupo na yon na humahalo at sumisigaw ng Duterte at ng Marcos resign, yun yung parang nang, medyo nanggugulo talaga batay doon sa mga nakita natin.
Okay.
Yun namang mga nakaitim, ang sabi ay parang na-provoke ng isang insidente, no, na, na hindi pa natin makumpirma sa ngayon.
Mhm. Mm.
Pero ang gusto kong sabihin, ito na lang, anuman na naging expression ng uh, galit ng taong bayan kahapon, kasama na yung masasabing marahas na expression ng galit, I would understand kung bakit galit na galit na ang taong bayan. At sa tingin ko, bayolente man yung ilan kahapon, maaari pa silang mapatawad kumpara sa hindi dapat patawarin na everyday violence ng kahirapan, inhustisya sa ating bayan.
Mhm.
Yung korupsyon, di ba?
Okay.
Araw-araw tayong binibiktima niyan eh.
Okay.
Okay.
Mas bayolente yon sa tingin ko.
Alright.
Kaya yun, yun ang aking masasabi.
Doc, salamat. Salamat, salamat sa oras ha, Doctor San Juan. Thank you po.
Sir, thank
Magandang
Maraming
you.
umaga.
Good
salamat po.
Morning.
morning po.
Morning po.
Doctor David San Juan, convener, Taong Bayan Ayaw sa Magnanakaw at Abusado Network Alliance. Tama na, mga kapuso. Ang oras natin, eight twenty.
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.